Yeah. Oh, bakit?
Ako sa gitna si Ash. Ano mas gusto mo? Si Ash sa gitna ako.
Kahit ano, kahit ano.
Ikaw, para level.
Basta kayo dalawa.
What?
Oo nga.
Ano talaga?
Ano ba? Ano bang balanse? Well, balanse basta
Yan, ayan po yan.
Guitar.
Para sure.
kayong dalawa. Guys, it's been 2 months since AshDres is in one frame.
Yes.
Wow, alam mo, binilang ng ano nyo yun, supporters nyo. Kaya ako alam, oo, well read, well, maganda yung assignment.
Talaga po?
At pinromise ko sa fans nyo na una kong tatanungin, dahil tinanong ka na kung, sabi mo, Rose si Andres.
Yes.
Kung bulaklak si Ashtine, ano si Ashtine?
Kung bulaklak si Ash yung sasabihin ko, white rose siya.
Oh! Ano, ano yung peace?
O, diba? Kasi, ano hindi, iba yung white rose.
Purity? Ano ba?
Purity.
Kasi, diba, rose, may pagka-symbolism na passion, gano'n, diba?
Oo.
Yung red rose at yung rose din.
Ikaw daw yun.
Oo nga, so sasabihin ko, white rose dahil, yan, yun nga, yung passion, tas, at yung purity, diba? Yung diba?
Yes! Banayad, girl. Actually, pure na pure.
Yes. Yes, super.
Oh, diba?
I love it.
Wow!
Wait, but guys, congratulations because this is gonna be a milestone for your career. When we saw Ash last Sunday, we were telling her nga, not to pressure, but there is, like, for your tandem. Like, how are you taking this, Andres?
Yun nga, syempre nakakatuwa din kasi dami nangyayari ngayon. Tas, of course, coming from Mutya, and unang-una pa lang, I just want to say to the fans, that supported me and that even supported Ash from ang Mutya ng Section E and the First Family, tas ngayon, this movie, diba, Minamahal.
Oo. Oo.
Yun nga, it's really been super overwhelming din yung support talaga. And we can't thank you guys enough talagang. We do it for you all, and kaya this is just, it's a blessing talaga. And it's a big milestone, di lang para sa akin, but para kay Ash din, di ba?
Oo.
Kasi first
Mm.
Oo.
movie ko at first lead movie ni Ash.
Lead movie.
Mm. Opo.
Kaya yun.
Yeah, oo nga. First, kasi before you've had, of course, your fair share of yung mga, you've been, kumbaga na-experience mo na rin talaga lahat, Ash.
Mm. Mm.
Pero ito naman, Andres, no, right now, this is gonna really be the benchmark para maging aktor ka, di ba? Tumatawag kang aktor. So, kamusta yung mga workshops nyo so far? And ikaw personally?
So far, yun nga, the workshops, they've been going very well, di ba? We've done a couple days so far, and yun nga, this project is, I wanted to be able to show din what I'm capable din of as an actor, because I want to be a good actor as well, and I want to improve my craft overall, really.
Mm.
And I think that's the most important part about this whole job, really, is your craft, your talent, and what you can hone and what you can show to the viewers and the audience that supports you.
May makikita ba kami na kay Rafi na hindi mo pa pinapakita? Na, yun nga, no? Just to say that, yun nga, aktor ka rito. Ay, <laughs> sabi ni Direk.
Yeah, yun, <laughs> sorry. <laughs> Wala.
<laughs> Yun ang sabi ni Direk John Paul.
Nagulat din ako. Pero no, Yung kay Rafi, firstly, polar opposite siya talaga kay Kiefer.
Oo.
Super polar opposite sila. So, dami niyong makakita kay Rafi na di ko pa pinakita kay Kiefer. So, exciting din. So, you just have to wait and see. Without spoiling too much.
Pero parang si Luna, mananakit ba si Luna? Tama ba, Direk?
Hindi, sobrang layo po ni Luna kay JJ.
JJ.
Kumbaga si JJ magulo, si Luna mas cold, distant, yun siya.
Pero, go ahead, Ashtine.
Ayun, sobrang laki ng difference kahit sa personality ko din. And yun yung parang challenge for me. And gusto ko makita ng mga audience na hindi nila makikita si Ash, hindi nila makikita si JJ. Gusto ko makita talaga nila si Luna.
Grabe. How do you prepare for that? Ikaw, pag ano yung mga ritual ba kayo pagka-workshop na ginagawa niyong dalawa? Kasi sabi ni Direk, parang two takes lang daw yung teaser nyo. Grabe, nakuha nyo na agad yung gusto niyang nuance as partners, screen partners.
Ako sa akin naman, mas nagfo-focus lang ako sa parang kung ano talaga yung nararamdaman ng character. Mas hindi ko like pinaplano kung ano yung gagawin. Kasi pag alam mo yung kung ano yung nararamdaman mo, lalabas siya ng kusa.
And ikaw?
Yun din, same feeling na parang ano yung nafe-feel yung character, that's what I wanna also try to feel. Not just to show, but to also feel as well. Para kita din sa mga eksena.
We did ask Direk Jason Paul about this, but grabe yung fans nyo. Sobrang intense. Nagsischedule na sila ng block screenings from Luzon to Mindanao. I'm not kidding. Yeah, how do you guard yourself from the external pressures of the fandoms? Kasi ang dami niyong fandoms.
Ako, mas tinitignan ko yung love and support na lang na binibigay nila sa amin. And kahit di ko tinitignan yung pressure, parang doon ako parang nagiging thankful ako and grateful ako sa lahat ng suporta na binibigay nila sa amin. Yung oras nila, yung pagmamahal nila. Alam mo yun, para akong nagkaroon ng maraming mommies.
Oh, <laughs> baka kaya pala mommies tawag mo sa kanila.
Grabe talaga. Oo, parang mga mommy ko. Grabe kasi talaga sila magmahal.
Oo.
Grabe talaga.
Oo.
And parang, yun, parang ano ko din siya.
Mommies kasi patayan. <laughs>
<laughs> Hindi. Hindi, ano, parang nakukuha ko rin siya na parang, ano yung, parang yun din yung, doon din ako kumukuha ng lakas para, kasi pag alam mong maraming naniniwala sa'yo, parang mas magkakaroon ka ng confident gawin kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin.
Yun nga, ako naman just super grateful talaga sa lahat ng fans na nagsusupport sa akin at kay Ashtine. Kahit sinabi ko to kanina, yun nga talagang, yun eh.
Oo. You really mean it.
It really mean it talaga because, alam mo, kahit there is pressure din na wanting to do well, diba, wanting to give a good performance, talagang we just do it for you guys. And we want to be able to hone our craft enough for you guys to appreciate us even more and continue to support us.
Wow. And congratulations, guys. So, dapat mas madalas namin kayo makita together. 'Di ba?
Yes, totoo.
Oo.
Masyado ka nasa South, Andres, eh. <laughs> Pumunta ka naman ng North. Dumayo ka naman sa amin.
Oo nga, oo nga.
Oo.
Sa susunod, mas marami pa yan.
Ay, naka-record to ah. Nako, dadalasan daw ni Andres para sa fans.
Sana to sa... Actually, meet na lang tayo sa South kung gusto mo.
Wag kasi pag taga-South ayaw lumuwas.
Just go to the South na lang.
Oh, yun na.
Kaya ganun.
Sabi na, ang layo di ba sa atin?
Oo.
Sabi ko si Andres, buti lumuwas.
Visit nyo na lang ako sa South.
Oh, <laughs> sabi na nga ba eh, kasi nga ano eh, mas South to. Thank you so much.
Thank you so much.